Yan, lihim na aklat ng kumbate spiritual yan. Kagimat, magbabahagi tayo ng mga orasyon, magagamit nyo sa mga kumbate. Ito yung mga pamarusa na babahagi natin para yung mga uh, nagkukumbate, pa naway mapagana nyo to.
What's up mga kagimat, na ito na naman inyong kagimat, si Hepeng Agimat, na mahilig sa agimat, pero wala namang agimat. Nasa puso ang tunay na agimat.
Yan, lihim na aklat ng kumbate spiritual yan. Kagimat, magbabahagi tayo ng mga orasyon, magagamit nyo sa mga kumbate. Ito yung mga pamarusa na babahagi natin para yung mga uh, nagkukumbate, pa naway mapagana nyo to. No, pakapitin nyo lang kung anong proseso ng pagpapagamit ng pagpa, pagpapagana. Kung paano nyo paganahin, uh, dito yung mga orasyon natin na magagamit nyo. Uh, pagkaingatan nyo lang, uh, gamitin lang sa mabuti, at uh, huwag magtatanim ng galit. Hmm? Ito yung iba't ibang orasyon na babahagi natin sa ating kumbate espiritual. <clears throat> Ito yung pang pamarusa, panundot, pang-ipit. Ito na yung para labanan sa kumbate. O, paggamitin lang ninyo mabuti, no? At saka pakapitin muna mabuti bago gamitin para mas makomportable. Marami tayong babahagi na mga iba't ibang orasyon ngayon sa ating kumbate espiritual. Ayan. Ito na, ito yung ating mga babahagi. <clears throat> Ito na yung iba't ibang babahagi natin mga kagimat. Ito na. Yan. Screenshot nyo na lang mga kagimat. Madami ito mga kagimat. Magamit nyo ito sa mga kumbatihan nyo. Ayan pa. Yun. May katanungan kayo, pwede kayo magtanong sa ating live sa ating Facebook page. Yan. Naway makatulong sa inyo to. Dagdag uh, kaalaman para sa inyong mga labanan sa kumbate. Ayan. Ayan. Naway makatulong sa inyo yan. Konting kaalaman yung kagimat, no? Marami pa tayong babahagi dito. Uh, sunod lang kayo sa channel natin. Sunod-sunod pa tayo magbabahagi ng mga ating mga magagamit sa ating mga labanan sa mga orasyon. Magagamit nyo lagi. Thank you very much sa inyo lahat. Yan. Ito pa.